Narito ang step-by-step guide para makaiwas sa mga X-rated content sa social media platform na X sa D I Y Do It Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do It Yourself.
Nadismaya ang ilang mga netizen nang ianunsyo ng social networking site na X na papayagan na ang mga X-rated o adult content sa kanilang platform. Ikinabahala ito ng nakararami dahil maraming bata ang maaaring ma-expose rito. Kaya narito ang simpleng steps para makaiwas sa mga sensitibong larawan o video. Una, ilog in mo ang X account sa iyong browser. Ikalawa, pindutin mo ang Settings and Privacy at itap mo ang Privacy and Safety na option. Ikatlo, sa Activity category, tumungo ka sa Content You See tab at i-uncheck mo ang box sa gilid ng Display Media that may contain sensitive information. Kung sakaling meron pa ring makalusot, subukan mong i-add sa muted words ang terms na merong kinalaman sa mga sexual na bagay. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!